Ang actress na si Sofia Andres at ang kanyang asawa na si Daniel Miranda ay nag-unfollow na sa isa't isa sa Instagram. Ito na ba ang tanda ng kanilang paghihiwalay? Panoorin at pakinggan ang lahat ng detalye. Mukhang hindi maganda ang taon na ito para sa mga celebrity couple dahil tila sunod-sunod ang mga breakups. Hindi pa natatapos ang issue sa paghihiwalay nina Kobe Paras at Kyline Alcantara na mainit na pinag-uusapan sa social media at narito na naman ang isang celebrity couple na maaaring nagkakaroon ng hidwaan sa taong ito. Si Daniel Miranda at Sofia Andres ay pinag-uusapan na hiwalay daw matapos silang mag-unfollow sa Instagram. Kasunod nito, nagpost si Sofia ng isang cryptic message na pinaniniwalaan ng netizens na nagpapahiwatig ng kanilang separasyon. Sinasabi rin ng iba na maaaring may ikatlong party na sangkot. Sa kanyang post, sinabi ni Sofia, "Strange, isn't it? Kung paano mo kayang mapaglabanan ang bawat bagyo, magtagumpay sa mga laban, ngunit iiwan ka sa katahimikan pagkatapos." Sinundan pa ito ng isa pang cryptic post na nagmumungkahi na may mga kaluluwang hindi nakatadhana na manatili, na inihahalintulad ang mga relasyon sa pagbabago ng panahon. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa mag-asawa ukol sa mga kumakalat na balita. Gayunpaman, napatunayan na ng ilang pagkakataon na ang pag-unfollow sa isa't isa ay maaaring senyales ng paghihiwalay sa mga artista. Kaya, maaaring ito na ang nagiging patunay na hiwalay na sina Sofia at Daniel. Maraming netizens ang nakakapansin at may hinala silang may third party na involved at maaaring si Daniel ang may kasalanan dahil si Sofia ang nagbahagi ng cryptic post. Kayo mga ka-showbiz, anong opinion nyo sa balitang ito?